Alam nyo, bad trip talaga ako dun sa doktor na nag-check up sa akin kahapon. Eh, pumunta kasi akong hospital. Eh, pagdating ko dun sa hospital, sabi ko dun sa doktor, sabi ko, "Dok, ah, papa-check up po ako." Sabi ng doktor sa akin, ah, sige, maupo ka dyan. Ano bang nararamdaman mo?" Sabi ko, "Hindi ko alam, Dok. Bakit mukha ba akong manghuhula para malaman kung anong sakit ko?" Bad trip, di ba? Eh di sana kung alam ko, hindi na sana ako pumunta dito. Di ba? Kaya nga ako nandito para magpa-check up. Ikaw tong doktor, tapos ako tatanungin mo. Bad trip. Nakakainis. Tapos sabi niya, ah, hindi, ang, ang ibig ko sabihin, ah, kung may nararamdaman ka ba ngayon? Sabi ko, ay wala, Dok. Wala akong nararamdaman ngayon. Pumunta lang ako dito para makipagchismisan sa'yo. Wala lang, trip-trip lang. 'Di ba? Ganun lang. Parang sira. Natural, may nararamdaman. Kasi kung wala, edi sana hindi na ako nagpa-check up. Kakainis. Bad trip. Tapos sabi niya, ah, ah, sige, talikod ka na sir, ah, check up na natin. Sabi niya ganun sa akin. Tapos ah, hinga ng malalim. Sabi ko, bakit? Bawal bang huminga dito ng mababaw? Dapat ba puro malalim lang? Kakainis, natural hihinga. Kasi kung hindi ako hihinga, edi namatay ako. Ano ba naman yan? Bad trip. <laughs> Woo, itigil mo na yan.